Hello mga kalisan, ayan, ang naisip ko, tanggalin ko na lang yung kanilang damit. Hindi naman ito damit mga kalisan, kundi yung paglagyan ng ano, paglagyan ng tali nila pag nilalabas natin. So ngayon, tanggalin ko yung kanilang paglagyan ng tali para maganda tignan yung kanilang kutis. Ayan, at puting-puti sila mga kalisan. Halina ka dito, ano? Felisa, ikaw ang mauna. Halika na. Halina, dali. Tanggalin natin yung ano mo. Tanggalin natin yung paglagyan ng tali ni Felisa. Ayan, eto. Tanggalin natin ito. Wait lang ha. Upo ka dyan. Alam nyo, ayaw magpakarga talaga ito, oh. Tanggalin natin ito, Felisa. Wait lang. Ayaw nang magpakarga, Diyos ko. Ang damot itong babae na to. Pag naglalambing ka sa kanya, ayaw niya. Hindi siya magpapalambing. Suplada. Oo, maldita. Maldita rin ito si Felisa, mga kalisen. Oo. Tingnan nyo. Maldita rin siya. Maldita rin siya, mga kalisen. Ayaw niyang magpatanggal yung ano. Wait lang, Felisa. Bakit ganyan ka, Felisa? Oh. Oo, oh, wait lang ah. Tingnan nyo kamaldita niya, mga kalisen, na maldita siya. Oo, maldita siya. Hindi siya nagpapatanggal ng ano. Maldita siya talaga. Oo. Wait lang. Ayan. O, tignan mo, tinutulungan ka pa ni ano, oh. Ayan mga kalisa, natanggal na natin yung kanyang damit, oo. Hubad na si Mama Cat Felisa. So, bumalik ka na doon sa lungga. Oo. Dahil maldita ka ngayon, bumalik ka na sa lungga. Oo. Ayan siya mga kalisan, oh. Pero mo ayaw na, oh, ayan, saka ka lang gusto pag may pagkain ka na binibigay. Oo, ganito yung katawan ni Mama Cat Felisa, oh. Hoy, Mama Cat Felisa, halika rito. Halika rito, kinakausap kita. Halika. Bakit ka ganyan? Ha? Bakit ka ganyan? Wag, naglalambing lang ang lola mo. Wag naman ganun, ah. Tinatanggal ko nga yung damit mo para maginhawaan ka na. O, tignan mo, ang ganda-ganda, oh. Ang sexy-sexy ni Mama Cat Felisa, makisali daw sa Miss Universe. Miss Universe na mga pusa. Oo. Ayan. Ganyan lang ang gusto niya. Nagpapayapos-yapos lang na ganyan. Oh, nagpapayapos lang. Imamasa-masahe ko daw na ganyan. Oo. Para daw gumanda ang kanyang mukha. Ganyan lang. Tignan nyo mga kalisan, kalinis ang kanyang tainga ha. Tignan nyo. Tignan nyo. Ate, pakita mo yung tainga mo ah. O, tignan nyo guys, oh. Ang linis ng tainga niya mga kalisan. Oo. Mas malinis pa kaysa kay Lola. Kay Lola niya, oo. O, ganyan lang ang gusto niya. Niyayapos-yapos mo lang siyang ganyan, ganyan.
Ayaw niya pakarga-karga ni Mama Cat Felisa. Oo. Kasi nga, si Mama Cat Felisa, ganyan siya. Maraming nagkakagusto sa kanya, mga kalisen. Pero ngayon, nakapon na kasi siya. Kaya naging maldita na. Oo, ang gusto lang niya nagpapaganda. Ito naman si Samba, oh. Ito naman si Samba. Halika na, Samba. Tanggalin din natin yung ano mo. Dali. Dali, dali. Halika na dito. Dali. Halika na dito, Samba. Tanggalin natin yung ano mo. Oh. Tanggalin natin ito mo. Para hindi ka na maano. Mas maipit. Oo. Oh, wait lang, ah, wait lang. Diyos ko. Ito ang pinakamahirap, mga kalisan, kaya hindi ko talaga tinatanggal. Oo, kasi nga nahihirapan ako pag once na isuot ko na ulit. Kasi lalo na kung ano sila, ayan. Ayan, <laughs> ganun lang pala ang technique. So, ayan mga kalisan, si ano, Samba, oh. Oh, ayan siya. Oo, oh, ayan, oh. Oh. Tignan mo dun, ah. Oh, ayan siya mga kalisan. Binata na si Samba. Binata na siya mga kalisen. Oo. Binata na. O, sige, balik ka na doon. Balik ka na doon, dali. O, ikaw naman, ano. Halika na dito, ano. Kiara. Kiara. Halika dito, dali, dali, dali. Tingnan mga kalisan, tanggalin natin din si Kiara yung kanyang, ano, paglagyan ng tali. Halika na. Halika na, dali, dali. Halika na dito. Oh, ito. Ito mabait din na ano, tinatanggal yung kanyang paglagyan ng tali. Ayan. Paano ba yung technique? O, ganun. Kaya lang, maingat tayo mga kalisan kasi maano rin sila, masasaktan sila. So, ayan na mga kalisan si Kiara na singkit. O, ayan si Kiara singkit. Ayan, gustong-gusto sa camera. Ayan. So, punta ka na doon ha. O, sige na, punta ka na doon. So, ayan mga kalisan, tinanggal ko na yung kanilang, ano, mga sinasabi nyo para makapag-grooming sila, malinisan din nila yung kanilang balahibo, buhok. O, yung katawan nila para mas lalong tumingkad. So, ayan sila mga kalisan, oh. Ayan, nag-grooming na si Samba, ayan. Tsaka si Kiara na ang bait-bait at maganda. Ayun, si Felisa nandun sa CR. Ayan. So, hindi na kasi masyadong malamig. Sa ngayon lang ha, kasi paiba-iba kasi yung temperatura ng panahon. Oo. Minsan malamig, minsan mainit. So, ayan lamang mga kalisan. Bye-bye!